Paliwanag po sa Mateo 27 verse 46. Ganito po ang nakasulat sa talata. Mateo 27 verse 46. At nang malapit na ang oras na ikasiyam, ay sumigaw si Jesus ng malakas na tinig na sinabi, "Eli, Eli, lama sabachthani?" Sa makatuwid bagay, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Sa talatang ito, ang Panginoong Hesus malapit ng lagutan ng hininga bilang isang nagkakatawang tao dito sa lupa. Si Kristo sumigaw, nagtatanong sa Ama, ang kanyang tanong ay ganito, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Kaya siya pinabayaan roon para sa ating lahat. Lahat ng mga tao. Bakit? Para matubos niya tayo sa kasalanan. Bakit nga ba ganun ang tanong ni Kristo sa Ama? Kaya ganun ang tanong ni Kristo sa Ama para maintindihan o maunawaan nating mga tao. Yan ang paliwanag sa Mateo 27 verse 46. Hanggang dito na lang. Bye-bye.